Sising-sisi ang mga tribong Aita na kanilang binoto si Pangulong Bongbong Marcos Jr. noong eleksyon. Alamin kung bakit sa report ni Jason Rubrico.
Inilabas ng mga tribong Aita mula sa Tarlac ang kanilang sentimento laban sa Marcos administration. Ang kanilang tanong, bakit daw sila napag-iiwanan ngayon ng gobyerno?
Dismayado ang mga tribong Aita kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa hakbang ng Maisug Freedom Concert and Peace Rally sa Angeles City, Pampanga nitong Lunes. Inilabas ng kanilang lider ang mga hinanakit ng tribo laban kay Marcos Jr., lalo na kung paano sila pinabayaan ng kasalukuyang administrasyon. Ipinagtataka nila kung bakit ganito ang nangyayari, gayong buo naman ang kanilang suporta kay Marcos Jr. noong eleksyon.
Wala akong nakitang progreso, wala akong nakitang kumusta na ang mga Aita. Wala. Sapagkat kami ay isa rin kabahagi kami sa lipunan. Tao rin kami. Ha? May karapatan, may damdamin, may puso. Pero sa kanyang pamumuno, wala akong nakitang progreso na galing sa kanya. Kung talagang tutuusin, sinasabi nila kami ang tunay na Pilipino. Dapat di kami mapag-iwanan. Pero ngayon, para na lang kami kung saan-saan, wala man dumarating na anong magagandang proyekto sa amin. Wala.
Sabi pa ni Oscar Rivera, malayong malayo si Marcos Jr. sa kanyang ama. Sa panahon daw kasi ni Marcos Sr., ramdam nila ang pagpapahalaga ng gobyerno sa kanilang tribo, bagay na hindi nila dama kay Bongbong Marcos.
Kaya noong eleksyon, nakita ko talagang kala ko gayain niya ang kanyang tatay. Doon ko nakita na baka makuha niya yung bakas ng tatay niya.
Iginiit niya na hindi naman daw kasi tao ang turing sa kanila ng presidente, kaya ganito ang ginagawa ng administrasyon sa kanila.
Napapag-iwanan talaga. Kasi ito nga sinasabi ko at panawagan ko, parang hindi kami tao. Dapat sana si President BBM na yan. Kumusta na kaya ang mga Aita? Puntahan ko ngayon mga Aita. Wala. Wala, para kami talagang ginawang hindi tao. Ang tingin nila sa amin ay unggoy.
Dahil sa nangyayari ngayon, sising-sisi aniya ang mga Aita kung bakit ibinoto pa nila si Marcos Jr.
Ay, ako, malaking pagsisisi. At saka sinabi ko na nung una, nagsisisi kami talaga. Nagsisisi kami sa nangyari.
Mula dito sa Angeles City, Pampanga, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.